Inaani na namin yung tanim namin. <laughs> Pakita mo, pakita mo pa.
Carrots. Yan, carrots. Yan, carrots.
And
Carrots. Fresh carrots.
carrot! Fresh carrot.
Ayan, ganda.
Wow!
Yung patanim ng company namin. Eh, magwi-winter na kaya. Ito, bawang. Bawang. Tapos, tanglad.
Kunin natin yung tanglad pa. Itanim natin.
Oh, ito kasi hindi namin alam kainin to. Beets daw to eh. Beets to, mama, no? Nahalo sa salad. Ito sa Pilipinas, nilalaro lang namin to eh. Ito kinakain dito eh. Ito oh. Ito oh. Kinakain dito to eh. Sa Pilipinas man, nilalaro lang namin to eh. Pinapaputok namin eh. Ito oh. Kasta na eh.
Yung patatas mo, kung ilang kinuha mo.